Good day po sa lahat. Sa mga naghahanap po ng mga 10 peso coins dyan, meron po tayo dito. Yung Malvar po natin, may guhit po yan dito sa bandang lalim. Parang error din nata yan. Good condition din po. So may mga interesado lang po dyan, just message lang po. Napag-usapan din naman yung lahat. Yan lang po. Yung Malvar po natin, sana yun. 10 peso Malvar. May guhit po siya sa ilalim. Diyan po banda. Maganda naman yung condition. Thank you po.